R M N Entertainment News.
Masaya at excited ang actress-dancer na si Maja Salvador sa pagbubuntis sa kanilang first baby. Sa kanyang Instagram account, ipinasilip ng aktres ang ultrasound ng kanyang baby at hindi na nga ito makapaghintay to meet her little baby girl. Ang soon-to-be mom ay nagbahagi rin ng video ng kanyang hospital visit kung saan ginawa ang ultrasound session. Makikita sa clips ang paggalaw ng baby sa kanyang tummy. Caption ni Maja, "Slice of today, almost there my love, see you soon." Matatandaang ikinasal si Maja sa kanyang asawang si Rambo Nunez sa Aporva Kempinski Bali noong Agosto. Nitong nakaraang Disyembre, nireveal ni Maja siya ay nagdadalang tao na. Buwan naman ng Enero nitong taon nang masayang i-anunsyo ng couple na magkakaroon sila ng baby girl. Unang nag-date ang couple nung si Maja ay twenty-one years old pa lamang at naghiwalay matapos ang ilang buwan, subalit muli nagkabalikan noong twenty nineteen. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.